Pag lagi nating iniiwan ang negosyo natin, delikado po yan. Pinapamanage mo sa ibang tao. Kasi minsan busy tayo. Nagnegosyo pero ayaw mag-focus. Lagi pa rin nasa travel. Gimmick pa rin ng gimmick. Barkada pa rin ng barkada. So nag-iwan lang ng instruction sa negosyo niya. Delikado na negosyo mo pag ganyan. Ano nga ba yung mga signs na delikado na ang lagay ng negosyo mo? Minsan, di ba, sa mga entrepreneurs o sa mga startup, minsan parang napapaisip ba tayo, di ba? Delikado na yata to, delikado na yata negosyo na. That's why nagdidesisyon tayo minsan na itigil na natin. Unang sign, lagi mong iniiwan sa iba. Yung bang pinapamanage mo sa ibang tao. Kasi minsan busy tayo. For example, yung mga nag-abroad, pupunta ka dito, mag-set up ka ng business, uwi ka dito sa Pilipinas, babalik ka ng ibang bansa, tapos iwanan mo na may negosyo mo, tatawag-tawag ka lang. Delikado ang lagay ng negosyo mo. And sa iba naman na masyadong malikot, nagnegosyo pero ayaw mag-focus. Di ba maraming ganun eh. Gustong magnegosyo, gustong umunlad, pero ayaw niya mag-focus. Lagi pa rin nasa travel. Alam mo, pag may negosyo ka, very limited ang time mo to travel. Gimmick pa rin ng gimmick, barkada pa rin ng barkada. So nag-iwan lang ng instruction sa negosyo niya. Delikado na negosyo mo pag ganyan. Yung iba naman, merong mga ibang opportunity na they are chasing other opportunity, iniiwanan yung existing nila. O yung iba naman, busy sa career. May career pa rin kasi, hindi talaga maiwanan yung career. Pag lagi nating iniiwan ang negosyo natin, delikado po yan. So, solusyon sa lahat ng mga nasa abroad or may negosyo na malikot pa din. Ang solusyon ni Rockstar, dapat meron kang business system na establish mo, naiintindihan mo, kabisado mo, bago mo iwanan o ipagkatiwala sa ibang negosyo mo, dapat may sistema na ikaw ang gumawa para kahit sino ang nandiyan, you can easily monitor, you can easily check. So second na sign na delikado ang negosyo mo, yung kuha ka ng kuha sa pera ng negosyo mo. Personal na gastos mo, gastos ng pamilya mo. Gusto niyo mag-travel, kuha ng pera. Gusto niyo mamili nito, kuha tayo ng kuha. Ano nangyayari? Maubos ang capital natin. So ang solusyon natin dyan, dapat may plano ang pagkuha ng pera. Kaya nga, like yung sinasabi, swelduhan natin mga sarili natin para hindi tayo sumusobra. Kasi pag sinwelduhan mo yung sarili mo, for example, thirty percent ng kinikita mo nasa iyo, nakalimit yung kukunin mo sa negosyo mo. Huwag kang kuha ng kuha ng pera sa negosyo mo. You're slowly killing your business. Then number three, yung paiba-iba ka ng direction. Unang-una sa product. Maya-maya, may nakita kang nag, ano, ay mag-burger na lang tayo. Maya-maya, ay convert natin sa, sa lechon manok. Wala tayong direction in terms of products. Sa system naman, magulo eh. Hindi mo alam kung ano yung strategy nyo sa marketing, ano yung strategy mo sa sales. So, wala tayong direction.
Ang solusyon, gumawa ka ng business model para alam mo ang distribution channel mo, alam mo sino yung client mo, alam mo kung anong produkto ang ibebenta mo for the first six months. So, dapat meron kang isang strategies. And next, nanghihinayang tayong gumastos. Delikado ang negosyo mo pag di ka gumagastos. Gumagastos sa marketing, gumagastos sa equipment, gumagastos sa magagaling na empleyado. Pag ayaw mong gumastos, delikado. So, lalo sa marketing, dapat ten percent ginagamit natin sa marketing. Next, laging mas malaki ang gastos kaysa sa kita. Delikado yan. Napakadelikadong sign. Dalawang bagay kasi yan. It's either konti talaga yung income mo, maliit ang profit margin mo, or sobra po ang expenses natin. Dapat two ways din ang solution natin. First way, ayusin mo yung pricing mo. Dapat bawasan mo yung cost of product mo and lakihan mo yung profit margin mo. And ayusin yung expenses na kaplano para hindi tayo nag-overspend. Para nun, malaki ang sales pero konti ang gastos. So, malaki ang net natin. Next is, lumilipat yung mga customers natin sa ibang competitor. Ibig sabihin nun, something is wrong. Pag fifty percent ng client mo, dati dyan nagla-lunch. Ngayon, sa kabila na nagla-lunch. Dati, fifty percent sa'yo namimili ng merienda. Ngayon, sa kabila na. Ayan po isang delikadong bagay. So, dapat, tiyakin mo, alamin mo, be honest to yourself, baka hindi na dating lasa ng pagkain nyo. Porque maraming bumili, binago mo yung lasa, yung quality, binawasan mo yung amount. Yung bang, di ba dati, nung nagsisimula ka, laki ng burger. Nung dumami na, pakonti ng pakonti. <laughs> Dati, ang dami ng cheese ng cheese dog. Ngayon, pakonti ng pakonti. So, try to maintain kung ano yung gusto sa'yo ng tao. So, kung ano yung ginusto sa'yo, nung nagbukas ka ng client mo, dapat yun ang i-maintain mo yun. Next, ito. Sa stocks naman, usapang stocks tayo. Minsan overstock, minsan naman, nawawalan tayo ng stock. So, anong problem? Ang problema, projection. Hindi natin naayos ang projection natin. So, dapat meron tayong malinaw na projection. Dapat alam mo kung ilan yung kailangan mong baso, ilan kailangan mong plato, kutsara, or ingredients for the next three days or for the next one week. Dapat napoproject mo yan kasi alam mo naman sa sales mo eh. Mag-increase ka lang ng ten to twenty percent. So, dapat projection, napakahalaga po niyan. And as a business owner, dapat you know how to project. Okay, so next is, wala kang differentiation ng business mo. Gaya ka lang din ng iba. Alam niyo kung sino yung mga nag-viral sa Facebook, yung mga nagtatagumpay na negosyo, meron silang differentiation. O bakit naging sikat si Neneng B? Anong differentiation niya?
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay busy-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din!
Sa tinda niya, marami, meron namang ibang nagtitinda nun, di ba? Kaya ang differentiation niya, sobrang dami ng cheese. Ano yung differentiation mo? What is your unique selling point? Ano kaiba ng kape mo? Ano kaiba ng palabok? Ano kaiba ng t-shirt mo sa iba? Dapat meron tayong business differentiation. And lagi may complaint sa mga clients. Ibig sabihin, hindi sila nasisiyahan. Kung isa, okay lang yun. Natotolerate natin yun. Uh, isolated case lang yun. Pero kung naging dalawa, tatlo, everyday meron, may problem.
So you should have training sa mga empleyado mo. Alam niyo, as a business owners, dapat lagi tayo may mentoring, may training, may program. So we can help you talaga sa Rockstar Seminar and Coaching from Chaos to Clarity. Okay, next. Eto, may iba ka nang gusto. Alam mo, parang jowa lang yan, di ba? Delikado pag nagmahal ka pa ng iba. Meron ka ng current na in a relationship ka na, nagmamahal ka pa ng iba. Delikado yan. Delikado sa negosyo na nagsisimula ka pa lang or ongoing or kasalukuyan nasa momentum, na in love ka sa ibang industry. Kasalukuyan ka nagbebenta ng sabon. Sumasagana. Bigla na in love ka sa software. Naku, nagdidelikado na to. Huwag ka munang ma-in love sa iba. Asikasuhin mo muna, paunlarin mo yan, binukas mong, mong negosyo. eleven, hindi ka na excited. Sign na yan, hindi ka na excited magpunta sa opisina mo o hindi ka na excited magbukas ng email mo, hindi ka na excited sa client, hindi ka na excited sa produkto mo, tingin mo, stress na. Pag ang negosyo mo, naisip mo, eto na naman negosyo ko, stress na naman. Yung ban dati, nagpapasalamat ka. Yes, meron akong office. Yes, meron akong kliyente. Pero ngayon, nawawala excitement mo. Delikado yan. Sign yan. Alam mo, paano malalaman magtatagal ang negosyo mo? When every day you are always excited. And last sign na ikaw ay delikado na ang iyong negosyo. Ito yung nasanay ka na sa matumal, ganito talaga, konti ang benta, nasanay ka na. In other words, tinanggap mo na lang na hindi umuunlad yung negosyo mo. And that is the worst sign. Hindi ka dapat nasasanay na lugi ka. O ito, panahon ngayon na walang bibili. Doon ka mas gumawa ng activity. Kaya pag, alam mo, yung may inquiries kami, mga twenties, thirties, thirty lang, dinaragdagan ko ng ads. Kasi I cannot accept that. Ikaw as a business owner, do not accept that na talagang ganun. Hindi, hindi siya ganun. Ganun siya sa mga ordinary, pero sa akin, hindi siya ganun. Hindi ko siya tatanggapin. Okay? Alright? Delivers. So, yan yung mga sign na delikado na ang negosyo mo. Kaya gumawa tayo ng steps, okay? And again, I can help you sa Rockstar Seminar and Coaching. P M E sa personal F B ko, yan po. Let's go, let's go. Kape po tayo, kape.